So, naglagay na tayo ng seasoning. Ayan. Tapos ginigisa natin. Ayan po, nilagay na natin ang Baguio beans para maluto. Kasi yan po yung medyo matagal na maluto. Ayan. Sunod na rin natin ang ating carrots. Ayan, nilagay na natin ang mga sangkap. Tapos na, ilagay na natin ang repolyo. Ilagay na natin ang capsicum. Ayan. Okay, naglagay na rin natin ng seasoning, ang palasa. Ayan, lutuin lang natin ito. Lagyan natin na ng soy sauce. Ayan. Ito ay nilagyan ko na siya ng tubig para magkulay. O, hindi po marami yan ha. Kasi konti lang kanina. Inubos ko na lang. Lutuin lang natin ang ating gulay. Kasi tatanggalin po natin ito. At mamaya lulutuin din natin ang ating bihon. Ayan, ready na po natin tanggalin. Ganito po ang version ko. Tanggalin ko na po ito dahil maglalagay tayo ng tubig. Tignan nyo yung soy sauce na nilagay ko. O, nawala na. O, diba? So, lalagyan na na ito, ito ng tubig. Tanggalin muna natin itong mga ginisa natin gulay. Para isunod naman natin ang bihon. Yan. Ganun po ang aking technique sa pagluluto. Ayan, tinanggalan natin ang ating gulay. Naglagay lang tayo yung may puto-puto na chicken para maluto pa. Ilagay na natin ang bihon na binabad natin. Ayan. Ayun, ang purpose ko bakit ko binabad konti. Para madali siyang nahimay-himay, hindi ako nahirapan. O, diba? Lagay na natin ang ibang gulay. O, diba? Ihalo natin yung ibang gulay para maging bihon na. Ayan mga sisilap, luto na ang ating bihon. Ayan po, ready na po tayong kumain. Ayan, o, diba? Ayan na po siya. Ayan na tayo, kain na po tayo. Ayan. Nag-iwan po tayo ng pang-toppings natin. Ayan, luto na po mga sisilap ang ating bihon. Yan lang po. Thank you for watching. Bye-bye!